Abay, ito nga daw ang pinakasinungaling na N B A player na makikilala mo sa buong buhay mo. Pero bago natin siya kilalanin mga idol ay ito muna ngang balita patungkol nga sa G M ng Sacramento Kings. Nang dahil parang ayaw niya ngang aminin ang kanyang naging pagkakamali noong twenty eighteen. Nang dahil pag-usapan kasi nila ang topic ng kanyang pagdadraft kay Marvin Bagley over kay Luka Doncic. Sabi niya dito, time will tell nga daw whether drafting Marvin Bagley over Luka Doncic was the wrong choice. And well, kung hindi nyo nga kilala si Marvin Bagley ay that is your answer. Nang dahil napakalaking pagkakamali nga mga idol ng ginawa nito ang Sacramento Kings G M noong panahon ng twenty eighteen na i-draft nga itong si Marvin Bagley over nga sa generational talent na si Luka Doncic. Pero sa ngayon nga ay parang hindi pa fully convinced ito nga si Vlade Divac na mali ang kanyang ginawa and probably one of the biggest mistakes sa N B A draft. At ngayon ay atin ang kilalanin mga idol ang tinawag ng mga N B A fans na pinakasinungaling daw na N B A player. At din ay actually mga idol ay former N B A player na si Kwame Brown. Nang dahil out of nowhere ay nagsalita nga siya patungkol kay LeBron James, nagbigay ng kanyang opinyon. Sabi niya dito, the old school players nga daw, yung mga players dati ay hindi nga daw mahihirapan dito kay LeBron James pagdating sa paggagwardya nga sa kanya sa edad niya ngayon na thirty-nine years old. Nang dahil nga daw dapat dinevelop na daw ni LeBron James ang kanyang mid-range game pati na rin ang kanyang post game. Dahil hanggang ngayon nga daw mga idol, hindi pa daw yan na-develop ni LeBron James. Sabi niya, his game really hasn't evolved outside of a three and putting his head down and going to the basket. Hindi daw siya gaya ni Paul Pierce getting to a spot, pulling up, na usually na nakikita mo nga daw sa mga superstars in the N B A. And well, sa sobrang ridiculous nga ng statement na ito, sa sobrang untrue ng statement na ito, ay matatawa ka na nga lang daw. At pati nga mismo Celtics fan ay pinagtatanggol si LeBron James. Sabi ng isang fan dito, his post fadeaway shot is literally one of his signature go-to shots. At ano ba nga daw ang pinagsasabi nito ni Kwame Brown? At yan nga mga idol, marami ngang nag-defend dito kay LeBron James mula nga dito sa pinakasinungaling daw na N B A player and the biggest bust in N B A history na si Kwame Brown. Bulag ba nga daw siya mga idol at hindi nanonood ng N B A for the last twenty years? Hindi niya ba nga daw nakikita itong si LeBron James na maglaro? Yan ang tanong ng maraming N B A fans matapos nga nilang makita itong ang ridiculous statement ni Kwame Brown. At kung kayo naman mga idol ang aking tatanungin, ang magbibigay ng opinyon, inyong reaksyon patungkol nga dito sa sinabi ng former N B A player na ito. Abay ano ang inyong masasabi patungkol dito? At yan ay komento nyo lamang sa ating comment section.